Maraming salamat sa mga nagdarasal, sa mga naghihintay sa ating mga upload. Maraming salamat din sa mga nag-message sa akin sa aking FB at sa mga nagpadala ng tulong sa akin. Maraming salamat sa inyo. Sa aking mga member, malaking tulong na po ang inyong ibinigay sa akin buwan-buwan. Mabuhay po kayong lahat at mag-iingat din po kayo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na wika ng batang paslit na si BONO. Ate Bituin, tingnan mo doon sa unahan. Doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan, doon sa nagsilakihang mga puno ng kahoy, may nakita sila doon na dalawang mga matatanda. At agad na namukhaan nila ang mga iyon. Ang dalawang iyon ay kasama doon sa anim na nakipag-usap sa kanila habang papunta ang mga ito dito sa lugar ng batis ng Olympus. Medyo may kalayuan ito sa kanilang kinatatayuan, ngunit naaninag pa rin nila iyon dala ng mayroong mga alitaptap ang mga malalaking puno ng kahoy na nasa unahan. Agad na nakakaramdam ang mga ito ng mga pamamanhid sa kanilang mga katawan at pakiramdam ng mga bata. Gustong-gusto na lapitan ng mga ito ang mga nakikitang mga matatanda. Nagsisimulang humakbang na itong si Utoy, kasunod naman itong si Gabi. Ngunit mabilis na gumawa ng paraan itong si Bituin. Agad itong nagbanggit ng tatlong mga banyagang salita kasabay ng pag-indak nito sa lupa ng isang beses. Kaya biglang napatigil ang dalawa sa kanilang paglalakad. Agad na wika nitong si Bituin.
Gabi, Utoy, dumura kayo ng 3 beses sa lupa. Bilisan ninyo. Maagap naman na dumura ang dalawang mga bata. Pagkatapos, nawala ang mga pamamanhid ng kanilang mga katawan at nawala na din ang kanilang kagustuhan na magpunta doon sa mga nakikitang matatanda. Agad na nabatid nitong si Bituin at Bono na may ginawang usal ang mga ito sa kanila. Malalakas na mga usal para sana pasunurin ang mga bata sa kagustuhan ng mga matatanda. Nakipagtitigan itong si Bituin doon sa dalawang mga matatanda, habang ang dalawang mga matatanda, wika nito agad doon sa isang kasama. Mukhang magaling at malakas ang kakayahan ng batang babaylan na iyan. <laughs> Mukhang malakas ang kanyang mga usal. Agad niyang napansin ang ating ginawa. Sagot naman agad ng isa pang matanda. <laughs> Kaya nga nandarito ang mga batang iyan, hindi ba? Hindi makakapasok ang mga paslit na iyan dito sa mundong ito kung hindi nagtatangan ang mga iyan ng kalakasan. At iyan din ang dahilan kung bakit gusto natin na makuha at madala ang mga batang iyan. <laughs> Samantalang ang mga bata naman agad na muling wika nitong si Bituin. Tara na, kailangan na natin na makaalis. Tama nga ang sinasabi ni Manong Puknat sa atin, hindi mapagkakatiwalaan ang mga iyan at hindi rin totoo na mga bantay ang mga iyan dito sa lugar. Pagkatapos agad na tumalikod ang apat na mga batang paslit at agad na naglalakad ang mga ito pabalik doon sa kanilang ginawang tulugan. Habang ang dalawang mga matatanda, agad na napasinghap ang mga ito nang maramdaman nilang parang mayroong isang presensya ng nilalang ang napakabilis na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Agad na muling wika ng isang matanda. Mukhang natunugan ng mga bantay ang ating presensya. Tara na, kailangan na natin na makaalis sa lugar na ito. Ngunit bago pa tuluyan na makaalis ang mga ito, nasa kanilang likuran na ang antingirong si Macro. Agad na wika nito sa kanila. Mukhang naligaw yata kayo ng landas. Ano ang kailangan ninyo sa mga bata? Hindi basta-basta na makukuha ninyo ang mga batang iyon dahil hindi iyon mahihina.
Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, mayroong nararamdaman na puwersa itong si Makro na mabilis na humahagibis papalayo. Kaya napamura na ang antingero. Agad itong kumilos para sana pigilan ang mga nilalang. Ngunit malakas ang mga linlang na ginawa ng mga matatanda. At sa tingin nitong si Makro, mukhang kanina pa ginagawa ng mga ito at inihanda ang mga usal na linlang bago pa siya dumating sa kanilang dalawa. Ang dalawang mga matatandang nasa harapan kasi nitong si Makro, agad na nabuwal ang mga ito sa lupa at nagiging putol na puno ng saging. At ang tunay na mga katawan ng dalawang mga matatanda, tuluyan na nakakatakas at nakalayo na ang mga ito. Planado kong kumilos ang mga nilalang. Nakahanda lagi ang kanilang mga paraan. Kanina pa nakahanda ang mga usal na linlang ng mga ito bago pa nakita sila nitong si Makro. Bulong-bulong na lamang nitong si Makro sa kanyang sarili. Kakaiba ang lakas ng mga ito. Nakayanan nilang makatakas sa aking pakiramdam at kakayahan. Mukhang kanina pa nakalatag ang kanilang ginagawang linlang. Ano kaya ang kailangan nila sa mga bata? Agad na din na umalis si Makro sa kanyang kinaroroonan. Ngunit nakabuo na ng plano itong si Makro. Kailangan niyang matyagan ang grupo ng mga batang paslit hanggang sa makatawid na ng tuluyan ang mga ito pabalik sa mundo ng mga tao. Nagplano na din itong si Makro na kailangan na sabihin niya ang mga pangyayaring iyon sa kanyang mga kasama para tumulong na din ang mga ito sa kanyang binabalak. Nang tuluyan nang makabalik na si Makro doon sa kanilang tulugan, ginising na nito ang kapatid na si Buhawi at ang kanyang asawa na si Amara. Inaabisuhan na niya ang mga ito tungkol sa kanilang mga dapat na gagawin. Kaya sa gabing iyon, nagbabantay na lamang ang mga ito sa buong paligid. Salitan ang kanilang ginagawang pagbabantay, samantalang ang mga batang paslit naman, tulog na tulog na ang mga ito. Nagpasya na din sina Bituin na wag na muna nilang sabihin ang mga pangyayari na iyon kay Manong Puknat. Sa tingin kasi ng batang babaylan, hinding-hindi makagawa ng kasamaan ang mga matatandang iyon sa kanila. Kinabukasan, pagkagising nila ni Manong Puknat, kinausap na ito ni Makro. Sinabi na ng antingero ang mga nangyayari kagabi, kaya nagalit itong si Manong Puknat doon sa mga bata dahil hindi sinabi ng mga ito ang tungkol doon sa mga matatanda.
Kaya nakapagpasya ang mga ito na magsasama na sa kanilang pagbaba sa bayan hanggang sa tuluyan ng makatawid ang mga ito pabalik sa kanilang mundo. Maagang nagligpit ng mga gamit ang mga ito at makalipas lamang ang ilang mga sandali, sabay nang umalis ang mga ito doon sa batis ng Olympus. Magkakasama na lamang ang mga ito sa kanilang pagbaba sa bayan. Sakay ng mga sasakyan ang mga ito at nauna ang sinasakyan nila ni Macro kasama ang kanyang kapatid at ang kanilang mga asawa. Samantalang sa hulihan naman ang iba pa nilang kasamahan. Pinagitnaan naman nila ang grupo nila ni Manong Puknat at ng mga batang paslit. Mataas ang kanilang depensa at poder, lalo na sa pagdaan sa kagubatan na iyon. Kaya ang mga matatanda naman, walang nagagawa ang mga ito. Hindi nakahanap ng paraan ang mga ito para makaatake doon sa grupo ng mga batang paslit. Buo na sana ang kanilang plano na hindi nila papayagan na makabalik ang mga bata sa mundo ng mga tao para sana tuluyan nilang makuha at madala ang mga ito. Ngunit sa papanong paraan nila makukuha ang mga bata na mayroong mga kasama ang mga ito na mga antingero at alam ng mga matatanda na malalakas ang mga antingerong iyon. At sa tingin din nila, mahirapan silang matalo ang mga ito, lalo na kagagaling lamang ng mga ito sa kanilang mga ginagawang mga pagdarasal doon sa batis ng Olympus. Lumipas ang mga oras, tuluyan ng nakababa na mga ito ng bayan. Tuloy-tuloy ang kanilang paglalakbay hanggang sa muling sumuot na naman ang mga ito doon sa malalagong kakahuyan papunta na doon sa malawak na pangpang kung saan nandoon ang lagusan. Mas lalong nawala ng pag-asa ang mga matatanda dahil habang naglalakbay ang grupo nila ni Macro, mayroon pa silang nakakasamang iba pang mga antingero na papunta na din doon sa lagusan. Kaya ang pangalawang plano ng mga ito, sundan na lamang ang mga bata doon sa kanilang pagbabalik sa mundo ng mga tao. Kinakailangan din nilang tumawid doon sa lagusan para masundan ang mga bata. Lumipas pa ang ilang mga minuto. Matagumpay nang narating nila ni Macro ang lagusan. Wika nito kay Manong Puknat. Nandirito na tayo, Manong Puknat. Mukhang sa susunod pang 10 taon, muli tayong makakabalik sa lugar na ito. Ngunit hindi ko makakalimutan ang ating mga karanasan sa mundong ito. Tara na, mukhang umaaligid lamang ang mga matatanda na nakita namin kagabi. Mukhang sumusunod lamang ang mga ito sa atin. Pagkatapos sabay nang pumasok ang mga ito doon sa lagusan, wikang sagot naman nitong si Manong Puknat.
Sana lamang, Makro, hindi makakasunod ang mga iyan sa ating mundo. Kung mangyayari man ang mga bagay na ito, wala na tayong magagawa pa kundi patayin ang mga ito bago pa makagawa ng kasamaan ang mga ito sa mundo ng mga tao, lalong-lalo na sa aking mga kasamahang bata. Makalipas naman ang ilang mga minuto, agad nang narating na ng mga ito ang isa pang malawak na pangpang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na ito sa mundo ng mga tao. Matapos na makapagpaalam ang mga ito sa bawat isa, nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang mga lugar. Ang grupo ng iba pang mga antingero na nakakasama nila, nagsiuwian na din ang mga ito sa kanilang mga lugar at mga isla. Samantalang ang grupo naman nila ni Makro, bumalik na din ang mga ito doon sa bayan ng San Nicolas. Ganon din sina Manong Poknat. Pabalik na ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog. Masaya ang mga ito, lalong-lalo na ang matanda, dahil marami silang mga natutunan doon sa mundo ng mga engkantong bugoy. Ngunit hindi ganon kakumpleto ang kasiyahan nitong si Manong Poknat dahil batid niyang may pangamba pa rin para sa kanilang kaligtasan dahil sa isipin doon sa anim na mga matatanda galing doon sa mundo ng mga engkantong bugoy. Ipinalangin na lamang nitong si Manong Poknat na hindi nagagawa ng mga ito ang pagtawid sa lagusan papunta dito sa kanilang mundo. Pagdating ng mga ito doon sa bahay nila ni Nanay Candida, tuwang-tuwa na naman ang mga bata habang ibinalita ang kanilang mga karanasan doon sa kabilang mundo. Nang sabihin naman nitong si Manong Poknat ang tungkol doon sa mga matatandang nilalang, tanging sagot na lamang ng matandang babaylan. Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyan, Poknat. Ikaw na ang nagsabi na maraming natutunan ang mga batang paslit na ito, hindi ba? Kaya sa tingin ko, kung nakakasunod man ang mga nilalang na iyon dito sa ating mundo, hindi nila kayang makuha ang mga bata. Ibig kong sabihin, hindi ganon kadaling matatalo ang mga batang ito. <laughs> Kaya magtiwala ka sa kakayahan at kalakasan ng mga batang ito, Poknat, dahil kakaiba sila sa lahat. Makalipas ang ilang mga araw, nagpunta ang grupo nila ni Butchok doon sa lugar ng Bintangan kung saan nandoon ang kanilang Nanay Rosa. Pasukan na naman kasi at doon nag-aaral ang mga ito. Kasama pa rin ang mga batang kaibigan nitong si Butchok at kasama na itong si Toto. Kasama din nila sa pagpunta doon ang babaeng kapatid ni Kimba na si Arid. Ngunit naiiwan itong si Kimba. Sasama kasi ang batang sniper sa grupo ng mga batang paslit sa pagpunta doon sa bukirin nila ni Nanay Candida.
Dahil maraming aayusin sa bahay nitong si Nanay Candida, nagpasya ang matandang babaylan na ipapadala na muna ang mga batang paslit doon sa pinsan nitong si Luis na si Romeo. Bukod sa makapagbakasyon ang mga batang ito, makakatulong din ang mga ito doon sa mga gawaing bukid. Itong si Romeo kasi ang nakatuka na mangangalaga doon sa bukirin nila ni Nanay Candida habang wala ang babaylan. Malapit lamang kasi ang bahay nito doon sa kanilang bukirin at sa tingin din ng matanda, magiging masaya ang mga batang ito doon sa lugar dahil sa magagandang tanawin doon at mapayapang kapaligiran. Gusto ng matanda na matuto din ang mga bata sa mga gawaing bukid tulad ng pagtatanim ng mga gulay at pagpapastol ng mga hayop tulad ng mga kambing at baka. Hindi pa nga sila nakakaalis, tuwang-tuwa na ang mga bata nang sabihin ito ni Nanay Candida sa kanila. Ngunit dapat nga may makakasama silang medyo matanda sa kanila, kaya inutusan nitong si Nanay Candida na itong si Kimba na ang sumama sa mga ito. Pagsapit ng linggo, umalis na ang mga bata. Inihatid sila sa paanan ng bundok ng sasakyan na minamaniho nitong si Pablo, habang itong si Manong Puknat, bago pa ito tuluyan na bumalik sa kanilang tirahan doon sa kuweba kung saan naroroon ang dating tirahan nila ni Nanay Candida. Kinausap muna nito ng masinsinan ang mga bata. Pinaalalahanan niya ang mga ito tungkol sa banta ng mga matatandang nilalang. At para mas may makakatulong sa mga ito, pinasama nitong si Manong Puknat ang kanyang pinsan sa mga ito sa kanilang pagbabakasyon doon sa bukirin. Isa din itong aswang na kurkur na isang kuba. Bukod sa marunong din itong si Manong Takor sa mga usal, maasahan ito sa lahat ng mga pagkakataon. Kabilang nga ito sa mga pangunahing mandirigma sa hanay ng angkan nitong si Manong Puknat, ang mga aswang na kurkur. Kaya malaki ang kanyang tiwala sa kubang ito. Pagdating ng mga ito doon sa bahay nila ni Romeo, gulat na gulat ito pagkakita sa mga bata. Tuwang-tuwa na sinalubong ang mga ito. Matagal na din kasi na hindi niya nakikita itong si Bono. Tanging si BOTYOK lamang kasi ang madalas na makakasama nitong si Nanay Candida sa pagpunta sa kanyang bukirin. Lalong natutuwa naman ang mga bata dahil napakaganda talaga ang kapaligiran sa lugar na iyon. Doon sa paligid, nakikita ng mga ito ang iba't ibang uri ng mga halaman at mga insekto. Nasa paligid din ang maliit na palayan na pagmamay-ari nila ni Romeo. Nakikita din nila doon sa unahan ang malinaw na tubig sa sapa at ang talon doon sa unahan.
Sa kabilang bahagi ng lugar na ito, matatagpuan naman ang taniman ng mga gulay at prutas nitong si Nanay Candida, kung saan nga ang pamilya nitong si Romeo ang nag-aalaga. Mayroong dalawang anak itong si Romeo. Kaedad din lamang ito nila ni BOTYOK, isang lalaki at isang babae. Tumigil na ang mga ito sa kanilang pag-aaral, kaya katukatulong ito ni Romeo sa mga gawain. Kasama na din ang asawa nitong si Manang Pilot. Hindi din nag-iisa ang bahay doon sa gilid ng sapa dahil nakatayo din doon ang kapatid ng asawa nitong si Romeo. Doon naman sa unahan pa, mayroong mga kabayan din ang nandoon. Kaya mas magiging masaya ang panatili ng mga bata sa lugar na ito. Bukod kasi sa maganda ang paligid, maraming makakalaro din ang mga bata na kapwa mga bata din. Pag-aalaga ng mga hayop at pagtatanim sa bukirin ang ikinabubuhay ng mga taga rito. Agad na naghanda itong si Romeo ng makakain ng mga ito. Samantalang agaran din na bumalik na itong si Pablo doon sa patag. Ngunit ang hindi alam ng mga ito, nagkatotoo ang pangamba nitong si Manong Puknat tungkol doon sa mga nilalang na nagkakainteres sa mga bata dahil tuluyan silang nasusundan ng mga ito maging sa kanilang pagpunta sa lugar na ito. Mariin nang nagmanman ang mga ito sa kanila at sa mga pagkakataon na ito, mariin din na nag-iingat na ang mga ito para maitago ang kanilang mga presensya dahil batid ng anim na mga matatanda na hindi mga pangkaraniwan ang mga bata. Maaari kasi silang maramdaman ng mga ito kung sakaling magpabaya ang kanilang grupo. Sa araw na iyon, walang ginagawa ang mga ito kundi ang pagmanman lamang sa bawat galaw ng mga bata. Kailangan nilang makahanap ng perpektong pagkakataon na makaatake at mabihag ang mga batang paslit. Ang kanilang pinakapakay na madala ay sina Bono at itong si Bituin. Ang dalawang ito kasi ang nakapagbigay sa kanila ng interes at napahanga ng sobra ang mga ito sa tanga na lakas ng dalawang mga batang ito. Habang ang mga bata naman, agaran na tumulong ang mga ito sa mga gawain doon. Sumama ang mga ito sa pagpunta doon sa malawak na bukirin nitong si Nanay Candida. Tumutulong ang mga bata sa pag-aalaga sa taniman ng matanda at pati na rin sa pag-aalaga ng mga hayop. Nanatili ang mga ito sa buong araw doon sa bukirin nitong si Nanay Candida. Mayroon din kasing isang maliit na kubo doon na nakatayo na maaari nilang mapaghingaan. Itong si Manong Takor naman ang nagsisilbing tagapaghanda ng kanilang tanghalian.
Hapon na kung bumalik ang mga ito sa bahay nila ni Romeo at kahit na pagod na pagod na ang mga bata sa kanilang mga gawain sa bukid, nagagawa pa rin ng mga ito ang makapaglaro kasama ang mga bata din na kapitbahay ng mga ito. Sa unang isang linggo, matiwasay lamang at mapayapa ang kanilang panatili doon sa lugar. Ngunit makalipas nga ang isang linggong iyon, mababalot na ng kababalaghan ang kanilang buhay dahil ang mga matatandang nilalang nakapagpasya na ang mga ito na kumilos na at gawin na ang kanilang binabalak. Bukod kasi doon sa anim na mga matatanda, nakipagsabuatan na din ang mga ito doon sa mga aswang na naninirahan sa bukirin ng Canlasog. Matagal na ang panahon na takot ang mga aswang na ito na manggagambala sa lugar ng Canlasog dahil nga kay Nanay Candida. Ngunit dahil sa anim na mga nilalang na sa tingin ng mga ito mayroong kakaibang kalakasan, nagkaroon muli ang mga ito ng lakas na loob na maghasik ng lagim sa lugar na iyon.